Biyahe na naman tayo guys. Kakadaan lang sa storm. Pero ang storm papunta doon sa north. Uh, tayo papunta sa south. So hopefully pagdating natin sa south, wala nang ulan doon, wala nang rain. Aakyat tayo sa bridge. Kahapon pa tong umuulan. Walang hinto. May nakita rin ako dyan sa comment na ito daw ang automatic truck. Mahina sa akyatan. Ah, hindi totoo guys. Mas mag, mas mabilis tong umakyat kaysa manual transmission. Kasi hindi ka na nagsishift eh, tuloy-tuloy na siya. Hindi ka na nagda-downshift. Kung hindi kaya ng makina, automatic na siya mag-downshift. So, aakyat tayo dito sa bridge. Loaded tayo ha. May fifty thousand pounds tayo na karga. Uh, total, total weight natin malapit sa eighty thousand pounds ang gross. Yan, paakyat tayo dyan sa bridge. Pero inaakyat ko na rin ito ng mga bundok na mataas na bundok.
Hmm, kayang-kaya siyang umakyat ng mga ano, malakas ang automatic. Hindi ka na mabibitin eh, hindi ka na magda-downshift. Kusa na rin siya mag-upshift kung kailangan. Hindi ka na mag-clutch. Dito na tayo sa tuktok ng bridge. Ayun, pababa na naman tayo. At may nag-comment rin na hindi daw maganda yung mga truck dito kasi long nose. Mas, mas maganda daw yung mga cab over, yung flat nose. Mayroong accident yan ah. May pulis oh. Iwasan natin. Bangga. Dito noon guys, yun ang ginagamit, yung cab over, yung flat nose. Kaya lang ngayon dito ay mabilis yung mga takbo ng truck. Karamihan sa accident, namamatay yung driver. Kaya ngayon, ito na talagang ginagamit nila, yung flat nose, ay yung long nose. Mabilis ang takbo ng mga truck dito eh.